Hello mga ka-Juls. Tayo po ay maglilinis. Ano po? Yan, ang daming damo dito sa lugar na ito. So kailangan nating linisan, baka may mga insekto. So pag itong nakikita po natin, yan, hindi po yan makahiya. Yan. So gumagaya lang sa makahiya yan. Yung mga halaman ngayon parang may mga magkakaparihas. Kapag titignan po natin ito, hindi ito makahiya. Kasi pag makahiya po yan, hahawakan mo. Yan, hawakan po natin. Sara yung dahon niya. Yan. So hindi siya makahiya. Ang dami oh. Yan, ang dami hanggang doon. So yan ay kusang tumutubo. Kaya dapat bawasan. Baka may mga ahas sa loob. So ito po yung makahiya, papakita ko. Bibira na yung makahiya ngayon eh. Yan, ito. Ang makahiya kasi ano yun eh. May mga tusok sila. Yan, may tusok. Yan. So ibig sabihin, yung mga ito walang tusok at yung dahon niya halos parehas sa makahiya. Magkaiba lang yung shape niya. Ito parang patusok eh. Pero pag titignan pag malayuan, parang makahiya. Pero ito yung makahiya oh. Yan. Pag hawakan natin yung dahon, mag-close po yan. Yan, nahihiya siya. Yan. Uy, yun, nahiya nga. Hop. Yun. Ito pa. Yan, yan ang makahiya. So ito, kain na. Kaya hawakan mo na hawakan yan. Hindi yan kan. Saka may tinik yung makahiya. Ang makahiya, favorite ng mga kambing to eh. Yan, tingnan nyo. Okay. Yan. Makahiya, nahihiya sa atin. Yan. Yan, daming, daming kwan ngayon. Damo na gumagaya. Yung-yukin natin para mag-close sila lahat. Hop. Ang galaw. Yan. Kusang nagsasara. Uy. Yun. So ito hindi. Kaya yan. Maglilinis tayo. At tulad po ng may halaman dito na saluyot eh. May gumagaya sa saluyot. Tingnan natin. Yan, ito, totoong saluyot ito. Yan. Totoong saluyot po yan. Yan, yan ang saluyot. Mayroon yung gumagaya. Pero patusok din siya. Pero hindi yan saluyot. Minsan kakamali tayo baka makain natin. Kasi yung saluyot pwedeng ulamin. Yung iba hindi. Wala akong makitang katulad niya dito. Doon sa malayo. Daming damo pagkatapos ng pag-ulan. Yan, so maglilinis-linis tayo unti-unti natin. Mahina ang kalaban. Daming damo talaga. Yan.
At saka ito, may nagsasabi na ito yung katuray. Yan. Tingnan natin kung mamunga. Katuray bukid to eh. Yan. Wala pang bulaklak. Yung katuray pala, maganda sa ano yan. Yung mga high blood. Yan. Mataas ang dugo, magkaturay ka na. Maliban sa bawang. Nagtataka ako bakit yung kakilala ko, nung nagkaroon siya ng, mataas ang dugo niya, pinagkaturay siya. Sumunod na araw, nag-high blood. <laughs> Kaya sabi ng asawa niya, bakit? Kala ko yung katuray pwedeng pampababa ng dugo. Bakit yung asawa daw niya, tumaas yung dugo niya? Kaya pala tumaas yung dugo niya kasi araw-araw katuray. <laughs> Siyempre magagalit ka. Nagmula nun, hindi niya pinapakain ng katuray araw-araw. Ito, maraming kangkong. Ayan. Kangkong yan. Dami. Kusa na lang tumubo yan. So, yan. Wala akong makita ang kamukha ng saluyot eh. Ito, oh, yan. Ito, parang saluyot siya, oh. Yan. Makumakuha natin to, hindi yan saluyot. Iba ang kulay niya, oh. Parang makulay itong yung tangkay niya dito. Iba, iba yung kulay. Isa, magkaiba. Kunin natin yung dahon. Ikumpara natin sa saluyot. Baka ito yung makuha nyo. Hindi yan saluyot. Pero gumagaya-gaya sila. Ito yung saluyot na tunay. May impersonator pala yung mga halaman din yan. Ayan, ayan, kumpara natin. Oh, makulay yung hindi saluyot. Ito yung saluyot. Yan, comparison. Oh, yan. Kaya iwasan natin, baka makain natin to. Yan, green na green ito. So, yun lamang mga ka-Juls. Tulungan niyo ako maglinis. Okay, bye-bye.